Praise the Lord. <clears throat> Isang mapagpalang uh, araw po mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, Kabanata tatlo, talata uh, labing-anim hanggang labing-walo. Ang sabi po dito, ang Panginoon na pinagmumula ng kapayapaan ang siya nawang magkaloob sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng paraan at pagkakataon. Naway sumainyo lahat ang Panginoon. Ako mismong si Pablo ang sumulat ng pagbating ito. Ito ang aking lagda sa lahat ng sulat ko. Ganito ako sumulat. Sumainyo nawa lahat, sumainyo nawang lahat ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ayan. <clears throat> So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng ating Diyos. So papuri ang pagsamba para lamang sa Kanya. <clears throat> So excuse me po, no? So ang ating pag-aaralan, ito po ay tungkol sa pagbibindisyon, no, ni, ni San Pablo. At uh, <clears throat> yung pagbabasbas, gaano ba ito kahalaga sa buhay po natin? Uh, kahit hindi naman mananampalataya, no, lalo na sa ating mga Pilipino, ang mga anak ay nagmamano, no, sa, <clears throat> sa mga magulang. No? Ito ay bilang respeto. So yung pagkakaiba ng, ng bless, no, kahit sa, gawa, sa gawain, di ba, yung nagmamano ka, tapos merong pinapatungan ka, no? Minsan yung mga magulang din natin, di ba, uh, binabasbasan tayo. So tayo ay nagre-respect sa pamamagitan ng pagmano, pero yung mga matatanda, tayo pinapatungan, no, sa ating mga ulo bilang pagbabasbas, uh, na kung saan ay <clears throat> uh, ini, uh, ipinagkakaloob niya, no, sa bawat isa sa atin yung, uh, yung kanilang approval, yung kanilang uh, uh, pagpapahintulot o mga magagandang bagay, di ba? Kunyari sa mag- mag-asawa, eh, sa mag-boyfriend, di ba? Bago sila magpakasal, sila ay humihingi ng uh, bendisyon sa kanilang mga magulang. Humihingi sila ng pagbabasbas, no? Pahintulot, uh, <clears throat> yung mga magaganda na pwedeng bigkasin o pangako o whatever na uh, magagandang uh, uh, salita na pwede nilang uh, bitawan, no? Pa, bilang pagbabasbas uh, sa dalawang uh, magsing-irog, no, na magpapakasal, uh, di ba? So <clears throat> napakahalaga 'yon, no, bilang sa mga magulang, uh, sa mga anak, di ba? Kapag tayo ay um, Meron tayong mga kamag-anak na magbiyabiyahe, napakahalaga, no, na tayo ay magbibigkas ng mga pagbabasbas na magaganda o pagpapala na nawa samahan kayo ng Diyos. Uh, God bless sa inyong pagbiyahe, di ba? Uh, siyempre, kalimitan naririnig natin, lalo na pag wala kay Lord, yung kanay kalimitan sinasabi ng tao, ingat ka, <laughs> di ba? Ingat ka. So, siyempre, sa atin na mananampalataya at na naglilingkod sa Panginoon, uh, hindi na ingat ka, no? Yung ating sinasabi, kundi God bless, samahan ka ng Diyos, samahan ka ng Panginoon sa iyong paglalakbay. Kung may mga exam, ganun din, di ba? Nawa ang Diyos ay magpala sa iyo, bigyan ka ng karunungan na masagutan mo ang lahat ng mga exam mo at makapasa ka. So nagbibitaw tayo ng mga magagandang uh, uh, salita na para ito ay <clears throat> maging pagpapala sa kanila. Kasi naniniwala tayo, sabi nga ng Biblia, buhay at kamatayan nasa dila nakasalalay, no? Kung ito nga ay epektibo, at how much more kung ikaw ay may pananampalataya sa Diyos at yung magbibitaw ng, ng pagbasbas na ito, ng bendisyon na ito ay galing sa isang man of God, no? Sa isang taong may uh, malaking pag, uh, pananalig sa Panginoon, ay pa, ano na eh, iba yung pakiramdam natin, no? Kapag uh, tayo ay uh, binabasbasan, tayo ay nakakatanggap ng mga bendisyon galing sa mga uh, spiritual leaders, no? Yung mga mga uh, ating mga obispo, ating mga kaparian, o yung mga uh, naglilingkod, no, sa gawain, di ba? Yung mga preacher po natin, kapag tayo ay yung mga elders natin, di ba? Kapag tayo ay nakakatanggap ng mga pagbendisyon nila, uh, mapatungan tayo ng, ng kanilang mga kamay, ay iba yung nararamdaman natin, no? Meron tayong nararamdaman sa ating mga uh, sarili na uh, meron tayong natanggap na pagpapala, no, kapag tayo ay uh, kanilang um, nililihan, so kung tayo ay pinapatungan at binabasbasan. So napakahalaga yon, no? Pero siyempre sa mga uh, wala pa talaga kay Lord, no, kaya yung sinasabi nila is mag-ingat, no? Ingat, di ba? Uh, wala naman silang masamang uh, ibig sabihin doon kasi concern sila eh, di ba? Pero siyempre pag na kay Lord ka, dapat hindi na ingat, kundi God bless, no? Pagpalain kayo, samahan kayo ng Diyos. Kasi minsan, ang dating kasi pag sinabi mo ingat ka, parang kailangan mo, o kaila, parang inaano mo siya, winawarningan na mo na maghanda ka, no? Kasi doon sa pupuntahan mo, may <laughs> disgrasya. No? Parang sinasabi mo, uh, ingat ka, no? Parang uh, mag-precaution ka, mag-ingat ka, kasi baka dun sa, sa pupuntahan mo may disgrasya at hindi ka magandang uh, uh, mangyari sa'yo, no? So hindi, parang nag-i-expect ka na hindi maganda, di ba? So mas maganda pa rin na sabihin natin na God bless, no? O kaya pagpalain ka ng Panginoon sa iyong pagbabiyahe, samahan ka ng Diyos. Kasi bakit? Kasi nag-iiwan tayo ng pagpapala sa kanilang pagbibiyahe, di ba? Uh, it's a simple kind of prayer na rin, di ba? Parang nagpi-pray ka na rin sa Kanya, na samahan ka ng Panginoon, di ba? So malaking bagay po yon, yung pagbabasbas. Kaya nga sa atin, lalo na sa mga magulang, napakahalaga na pinagpapala po natin yung ating pong mga anak, di ba? Huwag kapaya nga <clears throat> kapag uh, mahina sa klase, huwag mo sasabihin mahina, huwag mo sabihin bobo. <laughs> Huwag mo sabihin na ang hina mo naman, di ba? Mga ganun. Kasi imbis na ano to, imbis na tumalino yung anak mo, baka mas lalong ano, ano, <laughs> mas lalong humina, ano? Magandang uh, gabi, Sister Medi. Yan, magandang gabi po. Diba? Ay, yung isang ang ano doon eh, yung isang ang uh, biruan doon dati sa Manila, di ba? Merong prenay over, eh, gusto ng nanay maging matalino yung kanyang anak. Eh, yung nagpray sa kanya ba, nag, nag-prayer in tongues, di ba? <laughs> Yung tongues niya, ala, bu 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 bu. <laughs> Di ba? So, kaya kinalabit ng nanay yung ano, yung, yung preacher, sabi, Brad, gusto ko maging matalino yung anak ko, bakit yung siya, sanda buru bu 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 bu, bakit naging bu, <laughs> bakit bubo yung ano? <laughs> No? So, so makikita natin, kasi powerful kasi yung lumalabas sa bibig po natin. <clears throat> Di ba? Ah, meron din na nagpa-pray, eh siguro hindi yung nag, nag-pray sa kanya, di ba pag sa mga hospital, akala niyo maging pos- positive, no? Akala niyo positive, maganda, di ba? Kunyari, um, may karamdaman ka, di ba? Parang nagpapakonsulta ka. Ang siyempre pinipray natin na maging negative, di ba? Maging negative yung maging resulta, no? Hindi positive, <laughs> di ba? Pag sa medical, no? Eh siguro yung na, <laughs> yung nagpray sa kanya, uh, inano niya is, uh, Lord, uh, nawa ang ultrasound maging positive, di ba? <laughs> Kung ano man yung hinahanap sa sa katawan niya na dapat uh, uh, gamutin, di ba? Siyempre, pinipray natin na maging negative ang lahat ng resulta, maging okay. No, yung sa kanya is positive, no? So, ano kasi, kailangan, kailangan ayusin din, di ba? Kailangan hindi pwede yung magpi-pray ka na hindi mo muna inuunawa yung ipagpi-pray mo, di ba? Kasi baka mamaya, eh, yun sa'yo, Kasi, uh, uh, isa yung positive, <laughs> di ba? Eh, pero siyempre yung inaano is yung resulta. Huwag mo hindi maging positive, kundi maging, kunyari sa cancer, di ba? O na maging negative yung maging resulta, di ba? So, kailangan na maging ano rin tayo sa, sa pinagpipray din po natin kapag uh, tayo ay nagbibigay ng pagbabasbas o bendisyon. Kasi napakahalaga po niyan, no? Kaya nga si San Pablo, sa bawat sulat niya, ay patuloy siyang na nagbibigay ng uh, bendisyon sa mga mananampalataya kasi yung bendisyon na yon, ito yung magbibigay ng ano, yung mag-i-equip sa kanila. Ito yung magpapatatag sa kanila. Katulad ng Panginoon, sabi niya, kapayapaan ang sumainyo. Yung kapayapaan yun, uh, nag-iiwan siya ng kapayapaan. Yung kapayapaan yun, siyempre, matatanggap lamang yun ng mga taong tatanggap yun, di ba? Eh, katulad niyan, nagbigay ka ng bigas, eh kung di niya naman lulutuin, so hindi niya rin mapakikinabangan yung bigas na ibinigay mo. Kung di niya naman lulutuin, tapos pag niluto niya, kakainin niya, hindi niya rin ma- mapakikinabangan yung, yung bigas na binigay mo. Ganon din yung kapayapaan na ibinigay ng Diyos, di ba? Kahit na uh, sabihin ni San Pablo na kapayapaan ang sumainyo, o binindisyonan niya yung mga taga-Tesalonika na nawa ang kapayapaan ng Diyos, sabi doon, ang Panginoon na pinagmulan ng kapayapaan, ang siya nawang magkaloob sa inyo ng kapayapaan. Diba, kung hindi naman ito tatanggapin ng tao, eh wala rin, no? Kaya napakahalaga talaga mga kapatid na tayo ay lalo sa ating sa ating mga magulang, no? Kapag yung sa mga anak natin, sila po ay ating uh, binibindisyonan, no? Atin silang pinagpapala, no? Lalo araw-araw pagising nila, uh, pagpunta nila sa eskwelahan, pagpalain natin sila, Lord, uh, bigyan mo ng karunungan ang anak ko to, patuloy niyo po samahan, proteksyonan. Di ba napakahalaga po yun mga kapatid? Kasi uh, kasama, kasama kasi niyo yung pananampalataya natin na sila ay samahan ng Panginoon. So makikita po natin dito mga kapatid, nawa ang Panginoon na pinagmumulan ng kapayapaan ang magbigay sa inyo ng kapayapaan. No? Yun ang kagandahan ng ano eh, ng inaano ni San Pablo. Kasi alam ni San Pablo, yung kapayapaan hindi galing sa kanya, kundi ito'y galing sa Diyos. Di ba? Kunyari, uh, may taong nagkasakit, di ba? Uh, prinay over ng isang lingkod ng Diyos, gumaling. Ang nagpagaling dun, hindi naman yung lingkod ng Diyos. Yung nagpagaling dun, yung Panginoon. Diba? Kaya yung kagandahan doon kay San Pablo, hindi niya kiniklaim, kundi uh, everything is for the glory, no? Kay Lord palagi nakasentro. Kaya nga grabe yung paggamit ng Panginoon kay, kay San Pablo kasi lahat ng kanyang ginagawa, dinadirect niya ang lahat ng glory, ang lahat ng kapurihan Palaging nasa Panginoon. Kaya nga sabi niya, uh, sa pamamagitan ng Panginoon na pinanggagalingan ng kapayapaan ang magbigay sa inyo ng kapayapaan. So hindi si San Pablo, di ba? Kasi ang tut- kahit anong ganda ng sasabihin namin na nangangaral ng salita ng Diyos para kayo i-encourage, para kayo ay mapanatag, kumalma, o maging payapa yung buhay ninyo, hindi kasi yun sa sinasabi namin eh, di ba? Kundi yung magbibigay talaga sa inyo ng tunay na kapayapaan, kasi sabi niya, yung pinagmumulan, no? Yung source talaga ng kapaya- kapayapaan, walang iba yung Diyos eh. Di ba? Eh, may, kasi sa mga, kaya sa tubig, may mga illegal connection eh. <laughs> Di ba? May mga ili-, may, may isa lang talagang nagsusupply. Kunyari kung sa, kung sa, kunyari linya ka ng Maynilad, di ba? O kaya linya, ano pa bang ano sa, sa Pilipinas na uh, ano ng tubig, ah, yun lang naalala ko, kunyari Maynilad, di ba? Meron silang sariling linya, meron silang source talaga ng linya nila. Pero may mga iba doon nag ano, nag-illegal connection. <laughs> Di ba? Kaya nga may mga ano ngayon yung natuklasan, no, sa lugar ng mga pa, sa Pasig, di ba? Yung mga inaano na sa mga ibang mga lugar, no? I think sa sa news, di ba? Na may mga marami nang na ano sila ng mga illegal connection ng tubig, di ba? Pero siya kasi yung source eh. So yung mga illegal na mga connector na yung mga kapatid, darating ang time mauubusan yun eh, di ba? Pero kung pag doon ka mismo sa pinaggagalingan ng tubig, doon ka mismo sa bukal, no, ng tubig, hindi ka mauubusan, no? Patuloy na meron at meron at merong tubig, no, na maisusupply sa iyo kasi sa yung source eh, sa yung pinanggagalingan. So yun ang kagandahan sa kay San Pablo. Yung kanyang pagbabasbas eh, sabi niya, nawa ang Panginoon na pinagmumulan ng kapayapaan ang magbigay sa inyo ng kapayapaan. Kasi siya yung source eh. So ibig sabihin, dahil yun ang binibitawan natin sa tao, at kung yung tao naman ay tinanggap ito sa buhay nila, yung Panginoon na source o pinagmumulan ng kapayapaan, sabi doon, anuman yung kanilang mga uh, daranasin, o anuman yung kanilang mga uh, sitwasyon, sabi doon, at siya nawang magkaloob ng kapayapaan sa inyo sa lahat ng paraan at pagkakataon. Yung kagandahan doon is, sa lahat ng paraan at pagkakataon. Ibig sabihin, anuman yung sitwasyon natin, uh, nabibigatan man tayo, may problema man tayo, meron man tayong mga karamdaman o mga sitwasyon na sa tingin natin hindi maganda, siya pa rin yung magbibigay ng kapayapaan sa atin. Sa kabila ng magulo yung paligid natin, sa, sa kabila na may mga uh, hindi magagandang pangyayari sa paligid natin, siya pa rin yung Diyos na magbibigay ng kapayapaan po sa atin. Kasi bakit? Kasi kapag wala tayong kapayapaan, hindi tayo makapag-isip ng mabuti. So, imbis minsan na masolusyonan yung problema natin, nadadagdagan pa, di ba? <laughs> Di ba? Mas nadadagdagan pa kasi nga, uh, hindi, hindi ano yung isip natin. Minsan, may mga bagay, alam mo kung paano siya gawin. Pero dahil masyado kang nataranta, so hindi mo na alam kung, kung paano gawin yun. Pero alam mo naman eh, alam mo kung paano gawin yung isang bagay. Pero pag natataranta ka, nakakalimutan mo na. Di ba? Kaya kailangan mong kumalma, kailangan mong, uh, uh, map-, kailangan mong mapanatag yung sarili mo para maging mapayapa yung utak natin, yung isip natin, at magawa natin yung tamang uh, aksyon, no? Yung tamang pamamaraan upang masolusyonan yung mga problema na dumarating sa buhay po natin, di ba? So, magandang umaga po. Yan, kay Sir Vic. Yan. Vic Nunez, yan. Tsaka si Sister Rose Abdullah, magandang gabi po. So, dito mga kapatid, napakahalaga po sa buhay po natin yon. Di ba? Uh, yung kapayapaan, ang pagbabasbas ni San Pablo. Sabi niya, yung kapayapaan, uh, na pinag, ang ating Panginoon na pinagmumulan ng kapayapaan, ang nawa ang magpala, ang magbigay sa inyo ng kapayapaan sa lahat sa anumang, sa lahat ng paraan at pagkakataon. At hindi lamang yon, sabi niya, naway sumainyong lahat ang Panginoon. Sumainyong lahat. Kaya nga, siya kasi yung source ng kapayapaan eh. Pag siya yung source, siya yung pinagmumulan, hindi ka mawawalan. Di ba? Kaya nga sabi ko kanina, kapag nandun doon ka mismo sa source ng tubig, kahit tag-init man, hindi ka matutuyuan, no? Kundi dahil ano ka eh, para ka sabi doon, uh, yung bukal na yon, yung, yung bukal ng tubig, kaya nga kapag yung, kunyari sa amin, no, sa, sa probinsya, yung may mga gumagawa ng balon, meron talagang mga tao na ano, yung mahusay, no, maghanap ng yung pinaka ano talaga, yung ano yung pinaka ano ng ano, yung pinakabukal ng tubig, no, na alam nila dito magandang gumawa ng balon sa lugar na ito kasi sagana dito ang tubig, di ba? Pag na, na, nakuha nila yung masentro talaga nila yung pinakabukal, no, kahit tag-init man, kahit tag El Niño man, hindi ma, hindi matutuyuan yung balon mo. Kasi bakit? Kasi nga na, na, na ano niya, na, na nakuha niya o naisentro niya yung talagang pinakabukal, no? Hindi yung parang ano lang, ugat-ugat lang, <laughs> di ba?
Kasi may mga ganun eh, di ba? Parang ano yan, may, may malaking tunnel siya, tapos yung iba medyo maliliit-liit lang, pero pag nasentro mo talaga yung pinaka-source ng tubig sa lupa na yun, sa ilalim ng lupa. Kasi mayroong mga, mga balon na natutuyuan din eh, di ba? May mga balon din kasi natutuyuan kasi ang problema doon, hindi talaga na sentro nila yung pinakabukal ng tubig, no? Yung, yung na, tinamaan lang nila, yung mga ano lang yun, parang mga branch-branch lang, no? Hindi siya yung kung sa puno, hindi siya talaga yung pinakapuno. Yung, yung tinamaan niya lang, yung mga sanga-sanga lang, di ba? Pero pag naano mo yung pinakasentro niya, kahit na uh, tag-init, kahit El Nino, hindi ka mawawala ng tubig, di ba? Kasi ano yun eh, yung pinaka, yung siya, yung pinaka-source mismo ng bukal na yun, doon ka kumukuha ng supply. Yan. Kaya tingnan mo yung mga taong nananatili. Kaya sabi niya, nawa ang Panginoon ay manatili. Di ba? Basahin ko uli, no? Nawa ang naway sumainyong lahat ang Panginoon, no? Kaya kapag si Lord nasa atin palagi, itong kapayapaang ito, hindi ito mawawala sa atin, no? Ano man yung uh, sitwasyon na pinagdaraanan natin, yung mga anak ng Diyos palaging nakangiti, di ba? Panatag pa rin ang isip, uh, kalmado pa rin, di ba? Hindi siya uh, natataranta, kundi sabi nga sa amin sa ano sa sa Ilonggo, di ba? Sa sobra kakulba ang diskarte naguba. Yan, magandang gabi, Brother Angel. Di ba? Sa sobrang ano, sabi ah, sa sobra kakulba ang diskarte naguba, no? Sa sobrang takot ang diskarte nasira. <laughs> Di ba? No, kahit anong husay mo, kunyari sa basketball, kahit anong husay mo, pag inunahan ka ng takot, nawawala yung diskarte mo. Di ba? Kasi bakit? Kasi nadala ka ng takot. Kaya napakahalaga. Sabi niya, ako mismo si Pablo ang sumulat ng pagbating ito. Ito ang aking lagda sa lahat ng sulat ko. Ganito ako sumulat, sabi ni San Pablo. Sumainyong nawang lahat ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesus Kristo. So, ito mga kapatid, no, ito lamang po yung gustong ipaabot ng Diyos po sa atin ni San Pablo, at ang gusto rin ng Panginoon ay ipalabot sa atin na makikita natin na si San Pablo sa bawat sulat niya, malalaman mo na itong sulat na ito ay galing kay San Pablo kasi kung babasahin natin yung lahat ng letter ni Paul, palagi niya binibigkas, no, yung naway sumainyo ang kagandahan ng ating Panginoong Hesukristo, yung kagandahang loob ng ating Panginoong Hesus, no, ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga kapag tayo po ay nagbabasbas, kung tayo po ay uh, magbibitaw ng tinag ng salita sa kapwa po natin, siguraduhin natin na ito ay magbibigay ng pagpapala sa kanila at hindi sumpa, di ba? Uh, kaya napakahalaga po yun mga kapatid. Kaya nga sa buhay natin, Kahit sa time sa mga Old Testament, no, kay yung kay Abraham, no, sa kanyang sa kanyang anak, no, kay Isaac naman mga kapatid, no, sa, sa mga anak niya, ay makita natin, no, mababasa natin sa Old Testament, lahat ng mga uh, magulang talagang kanilang pinagpapala yung kanilang mga anak. Ano man yung bibigkasin ng mga magulang na ito sa kanilang mga anak ay, ay nagkakatotoo at talagang makikita mo na yung pagpapala ng Diyos sa kanila dahil sila ay pinagpala ng kanilang mga magulang, mga magulang nila na naglilingkod sa Diyos. Di ba? Kaya nga uh, makikita natin ang buhay at kamatayan talaga nasa dila, nakasalalay. No? Kaya lalo tayo, sabi ko nga, kung yung mga hindi mananampalataya, may kapangyarihan, yung mga salitang uh, kanilang binibitawan, nagkakaroon din ng epekto sa buhay ng isang tao. How much more kung tayo ay nasa Panginoon. Kaya ingat din tayo sa mga uh, salita na, magbi- na ating bibitawan kasi imbis na maging pagpapala ito sa iba, baka maging sumpa. No? Kaya hayaan natin na patuloy palagi yung kapayapaan ng Diyos. Kasi minsan pag galit ka, imbis na blessing yung maibitaw mo sa tao, ano eh, kung minsan sumpa eh, di ba? Kaya, kaya gusto ng Diyos, payapa tayo palagi. No? Sumaatin yung kapayapaan ng Diyos. Kasi pag nawala yung kapayapaan sa, sa atin, kapag tayo'y nagalit, di ba? Pag nagda-drive ka, tapos biglang may kumat sa'yo, <laughs> di ba? Iinit yung ulo mo, makakabitaw ka, no? Baka sa mabitawan mo, sana maaksidente kayo, ganito, ano? Sana makita nyo hinahanap nyo, di ba? So, hindi po ganon, di ba? Eh, dapat uh, sa atin, bilang tayo mananampalataya sa Panginoon, una yung kapayapaan ng Diyos, yun palagi ang ibahagi natin sa tao. Nawa ang kapayapaan ng Diyos ay palaging sumainyo, di ba? Na anuman ang, sa anumang pamamaraan, anuman ang inyong sitwasyon, nawa itong maghari at nawa patuloy kayo samahan ng Panginoon. No, yung kabutihan, yung kagandahang loob ng Diyos ay patuloy ninyong maranasan sa inyong pong mga buhay. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang salita ng Diyos ay patuloy na magpala sa ating pong mga buhay at nawa sa bawat uh, bibigkasin na pagpapala o bendisyon o pagbabasbas na ating uh, gagawin sa kapwa po natin, nawa ito ay may kalakip una na pag-ibig, no? Na pag-ibig. Kasi kapag nan- nandun yung pag-ibig, hindi tayo magsasalita ng isang bagay na makakasama sa kapwa natin, kundi ang lahat ng ating bibitawan ay makakasigurado tayo na ito ay sa kanilang ikabubuti. Bakit? Kasi ito ang nagtutulak sa atin una, yung pag-ibig ng Diyos na ating nadama, ating uh, naranasan sa buhay natin. Kaya ibinabahagi rin natin sa pamamagitan ng ating mga pagbabasbas yung kagandahang loob, yung kabutihan, uh, yung kapayapaan ng Diyos ay patuloy na kung paano natin itong naranasan ay sumakay, sumakanila rin sa pamamagitan ng mga pagpapalang ating uh, binibitawan sa mga kapwa po natin. So yung mga kapatid, yun lamang po, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin. Bigyan tayo ng karunungan at lakas, at tayo nawa ay patuloy na gabayan sa lahat ng ating gagawin, at nawa ang patuloy na maghari ang kanyang pag-ibig, ang kanyang kapayapaan sa bawat isa sa atin. So yun lamang mga kapatid, God bless po sa ating lahat. Hallelujah.